Uh, nandito na naman tayo sa loob. Uh, tapos na tayo magpakain actually ng mga breeders natin. So kagabi kinarga natin yung ibon natin ng Lucena sa C P R C Main Club. So guys, akyat na tayo sa taas. So guys, ayan na sila. Yung mga galing natin ng Lucena. Okay guys. Marami to, fifty-eight yung kinarga natin kagabi. Oh, bakit ka lumalapit? Pumasok ka sa loob para makainom ka na ng tubig. Ayan sila guys, oh. Nga pala guys, remind ko lang sa inyo, this coming Friday. Today is Wednesday. Two days na lang. Ikakarga natin sila sa truck para sa Derby Race. Apat na club ang sinalihan natin. M M F C, C P R C, F P R, and W P F C, guys. So this coming Friday, uh, ikakarga na natin sila. Pero bukas guys, update ko kayo. Uh, baka mag-toss pa tayo ng Santo Tomas, Batangas or San Pablo. So ayan guys, nagdadatingan na sila. So bukas, Huwebes, bukas or Friday, hindi pa tayo sure guys. Depende sa panahon. Kung maganda panahon, bukas i-update ko kayo. Kung hindi naman, sa Friday, doon tayo magtotos ng San Pablo or Santo Tomas, Batangas. Kung Friday naman tayo magtotos guys, uh, pagdating nila is magpapahinga na sila maghapon para sa loading natin ng M M F C, W P F C, C P R C, and F P R. Para after nilang umuwi ng Friday galing sa toss, uh, pahinga na sila maghapon. Uh, medyo mahirap din kasi pagka first derby race, sobrang dami ng ibon, siksikan. May mai-stress na ibon, sigurado at sigurado. Ayan na guys, nagdadatingan sila. Kaya kailangan nila ng medyo mahabang pahinga after nila maitos. Naghahanap sila ng tubig oh. Bakit kaya? Sarado pa kaya? Sarado pa ba? Ayan guys, tingnan natin kung... Ah, oo nga. Kaya pala. So, papapasukin muna natin sila guys. Bubuksan natin yung trapdoor nila. Ayan. Buksan natin.
Tanggalin muna pala natin yung lumang tubig. Ito guys, yung luma nilang tubig. So bibigyan na natin sila ng tubig na electrolytes para ma-replenish yung nawala sa kanilang fluid. Sarado yung kabilang pinto, kaya dito muna tayo dadaan. Ah, ayan ako guys. Nakalak. Okay. Ayan guys, magpapasok ka na yan. Nakabungad na sigurado lahat yan. Ayan na. Ayan na sila guys, oh. Kaya hanap na yan ng tubig. Ayan sila. Wait lang ha. Kukuha muna tayo ng tubig nyo. So ayan guys, papasok na sila. Silipin uli natin sila sa taas kung gano'n na sila karami. So ayan guys, ang dami na nila. So guys, uh, maya maya uh, magka-counting na tayo. Ang kinarga kasi natin kagabi sa C P R C Main Club is fifty-eight. fifty-eight ang ibon natin kinarga. So mamaya maya, pagkakain nila, pagkainom, uh, magka-counting na tayo. So guys, update ko kayo mamaya.